At ito na nga, lumabas ng ating pinakahihintay na J M Fyang. Ayan.
Wow! Hello, grabe, totoo.
Ayan guys, welcome back to my channel. So update tayo sa Star Magic Ball two thousand twenty-five. So ang pinakaabangan ng lahat, majority, di ba, mga love team, love team. At isa sa mga love team na inaabangan talaga sa Solaire Hotel ay ang J M Fyang Love Team. Medyo matagal-tagal na lumabas sina J M at Fyang at worth it nga. Ang mga fans ay masayang-masaya na nag-live sa TikTok nung dumating na at lumabas na ang kanilang idol na sina J M Ibarra at Fyang Smith. Ay, ang ganda-ganda ni Iabab sa kanyang gown at sa kanyang makeup. Bagay na bagay, parang Barbie doll itong si Fyang. At syempre si J M, ang gwapo-gwapo. Kaya nga, paglabas ng dalawa, marami talagang nagvi-video sa kanila. Sabi nga ng iba, power love team na ang tandem ng dalawang ito. Marami ang nagsasabi na sana manalo, kahit isang award daw, sana manalo ang J M Fyang mamaya sa Star Magic Ball two thousand twenty-five. Manifesting tayo kasi talagang ganda-ganda si Fyang. At syempre marami din mga star ang gaganda, diba? Hindi din pahuhuli ang mga batchmate ni na J M at Fyang sa P B B Gen eleven, diba? Nandoon silang lahat. Kaya chill-chill lang yan mamaya after ng show. Siguro bongga yan mamaya, diba? Pero grabe talaga ang hiyawan kasi kanina pa sa, sa Twitter talaga or sa X talaga naghihintay ang mga J M Fyang fans kasi ang tagal na lumabas ng dalawa. Pero sabi nga ng kanilang mga fans, worth it din yung paghihintay kasi nga gandang-ganda at gwapong-gwapo ng kanilang mga idol. Diba? Grabe ang hiyawan. Grabe, hindi may isang fans hindi na nakapagpigil. Iabab, ang ganda mo. At syempre, hindi tayo mapapahiya sa Star Magic Ball. Ang ganda at ang gwapo ni J M Ibarra at ni Fyang Smith. So, yan lang muna guys ang ating update. Abangan natin mamaya ang kanilang disco-disco dyan. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Ayan, abangan natin mamaya ang ganap nila after ng show nila. So now guys, bye-bye! Love, love, love lang tayo guys. J M Fyang fans dyan. No?